So, maayong gabii, guys. Natapos na nga ato ang opening party. Opening party sa atoang videoke bar. So, mao na lang ni nahabilin. Mingaw na, kailangan din magkuan, di pud pwede magbuntag. Although ang mga bisita is giganahan pa sila kuan. Giganahan pa sila og kanta. So mao ni mao ni nahabilin. <laughs> Mga hugason, mga hipuson, mao na ni ron. Okay, nag-opening man ta karon sa atoang negosyo. Bag-ong gisudlan nga negosyo, drink and sing. So, first opening, uh, opening today, October eighteen. Dayon, mao na ni. Time check is alas eleven thirty p m. So, mao ni nahabilin. Goy, madaot na itong mga singing songbook. Mga songbook. So, mao ni natay biko habilin diha. Mao na kasagaran basta mag-opening kag business may biko. Mao ni ang ato ang agi. Nakong hinloon bukas, katulgo na kaayo ko. So, atong pa-decoration, ang balon. Although ang balon is not perfect but okay na. Ganahan na pud ako ang mga bisita. Atay mga bird diha na mga sobra-sobra akong giipon. Tapos tapon na to yan. Ay, antok na ako. Mingaw na. Lingaw pag kanta-kanta. Ay, nalingaw sila kanta-kanta. Na kay gabii naman, it needs to close na gyud. Kay maawayan tag silingan. <laughs> Maawayan tag silingan. You know, kunsa man na diha. Mm, ano, ano ato ang videokehan, guys. Wala na ko na pasaka ang dako nga T V kay nag-ulan ganina. So, lisod magsaka. So, kana na lang, napatuyangan na lang na kada kadako nga T V. Nagpalit mo mig bag-o gud. Ato ang mga drinks, nahurot atong Emperador. My God. Hurot ato ang M P. Nahurot gyud ang M P. Kay G S M Blue, ganahan sila G S M Blue sa so gamay ra ako nga palit nga G S M Blue. Dapat anuhin pala, dapat kuan pala. Magpalit ko more G S M Blue kay parang ladies drinks ba. Dapat dato yung magpalit kaso naubusan ako. So tomorrow is maghulog-hulog na gyud sa atoang kanta sa videoke. Needs na maghulog-hulog, no pray na tomorrow kay unsa na may kita na to og i-pray na to. Ang mga drinks, no pray na tomorrow. <laughs> Uh, alright guys, that's it. And thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye.